Mabibili na ang 29 pesos per kilo na bigas sa mga Kadiwa store ng Department of Agriculture. Pero hirit naman ng ilang grupo, sana may mas pangmatagalang solusyon ng gobyerno sa pagmahal ng mga bilihin. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Malayo ang biyahe at maulan ang panahon, pero di napigilang pumunta ng Diliman, Quezon City si Aling Mila na taga Maynila. Gusto niya kasing makamura kaya't dumiretso siya sa Kadiwa store na ito para sa alok nilang 29 pesos per kilo na bigas.
Malaking bagay. Kasi 60 yung sa palengke eh. 60, eh dito kalahati. Okay na rin po yun. Malaking bagay na po yun. Kasi sa isang linggo, eh, 5 kilos kami nakukonsume namin.
Pero dahil paguran ng biyahe, hiling niya.
Okay naman po. Kaya lang masyadong malayo po, hindi po lahat makapunta. Sana yung sa barangay, kahit bigas lang, bawat barangay meron.
Ang Kadiwa store na yan ay bahagi ng programa ng Department of Agriculture. Mabibili ang murang bigas sa 10 Kadiwa store sa Metro Manila, kabilang ang Quezon City, Maynila, Taguig at Las Piñas, pati na rin sa Caloocan, Valenzuela, Marikina at sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa ahensya, dadagdagan pa nilang Kadiwa Center sa Agosto. Pero tanging mga miyembro ng 4Ps, senior citizens, solo parents at persons with disabilities lang ang pwedeng makabili.
Para sa kagaya namin mahirap, malaking bagay po sa amin yan. Kaya lang po sana, pangkalahatan po ang gawin nila, hindi lang po ang senior o PWD.
Kung ang mga mamimili natutuwa sa programa, tutol naman dito ang ilang grupo, lalo pat tingin nila ay band-aid solution lang ito.
So itong 29 pesos per kilo na iro-roll out nila sa Kadiwa Centers ay ano ito, hindi ito makatarungan kasi marami talagang nangangailangan ng mababang presyo ng bigas at tignan natin, very, very super duper limited yung nakakabili.
Giit niya pa, malaking epekto daw ito sa mga magsasaka.
Malaking epekto ito kasi yung simpleng pagbili ng gobyerno ng imported na bigas ay inaagawan ng imported yung palengke ng mga lokal na mga magsasaka natin.
Patuloy naman daw magsasagawa ng pag-aaral ang DA sa malawakang implementasyon ng naturang programa. Pinag-iisipan din nilang dalhin ito sa ibang rehiyon, hindi lang sa Metro Manila. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.